Hello guys, magandang umaga. Araw ng uh, Huwebes ngayon o petsa twenty-five ng uh, July twenty twenty-four. So ayun guys, uh, kalalabas ko lang ng uh, C four. Galing pa ako ng bahay, papasok na ako ng trabaho. At uh, actually guys, kahapon, uh, kahapon pasok ko na kahapon yun eh. Kaso lang, grabeng baha, hindi ako makakalabas din sa parking kasi doon sa paradahan ko tambak yung mga, mga motor dahil uh, doon nila nilagay yung mga ibang mga naka motor kasi mataas kasi doon sa pinaparadahan ko, kaya hindi ako makalabas. Subukan ko sanang uh, lumabas kagabi kung kaya na ng motor ko kasi hanggang tuhod naman na eh. Bumaba na yung tubig mga alas sais ng gabi. Kaso lang hindi ako makalabas. So ngayon guys, eh, although tumawag naman si Commander na uh, papasok ako ngayong umaga at ako naman ang mag-street kasi kagabi nag-street yung kasama ko. Uh, so ako naman ang mag-street ngayon. So ngayon guys, papasok na ako. At ito ngayon ang sitwasyon ng uh, kalsada guys. Yung dito sa Tañong guys, hindi ko na ma-vlog dahil na lumagpas na ako. Ngayon ko lang naisipan na i-video. So ito, uh, andito na ako ngayon sa Litre. At uh, titingnan natin yung ibang uh, kalsada dito hanggang makalabas tayo ng monumento at uh, baybayin natin yung EDSA hanggang Ortigas. So ganoon pa man guys, pagdating naman sa Ortigas, baybayin naman natin yung EDSA, uh, Pasig, si, uh, Meralco, kung anong sitwasyon. Ngayon ay medyo makulimlim pa, baka uulan na naman ito. Pero siguro wala, hindi tayo maabutan ito. Maabutan man tayo pero hindi tayo maabutan sa mga baha. So ito yung sitwasyon ngayon sa kalsada guys. Andito na ako sa kaba ng uh, uh, sa may Sangandaan. Malapit na ako sa may S M Sangandaan. Yung jeep na to, i-pick up na lang ng pasahero, hindi pa tatabi. Mga uh, suwapang talaga. At pwede namang tumabi.
Ay. Like a child is for this moment. So guys, andito na tayo ngayon sa may ano, um, malapit na tayo sa monumento. At ayun guys, medyo maluwag yung kalsada. Ah, siguro hindi mo hindi hindi lumalabas yung mga ibang mga tao kasi siyempre bagyo, may bagyo naman kasi. Kaya kahit ako naman, kung wala akong trabaho, bakit lalabas ako ng bahay? Magmukmok na lang sa bahay. So eto, may trabaho naman tayo. Eh, dapat nga kagabi pa, pauwi na sana ako ngayon, kaso lang di kinaya ng uh, kuwan. Eh, dami nakaharang doon sa motor. Tulad nung sinabi ko kanina sa unang bukas ng uh, video. So, pero okay lang, okay lang naman yun guys. Ganun talaga, kailangan din nila ng ano, mga ibang mga motor, mas ma makaligtas sa baha yung mga motor nila. Kasi yung pinaparadahan namin, hindi naman inabot ng baha. So guys, nandito na ako sa monumento. At uh, baybayin na naman natin yung EDSA. So, napakaluwag guys. Napakaluwag. Yun guys, oh. Ah, dandahan lang tayo guys.
Oh, puta.
So guys, nakalagpas na tayo sa Balintawak at uh, napaisip ako doon sa mga barrier. Mga kuan naman yun, simento, bakit nakatumba? Oh, yan oh. Nakatumba. Dito din ka kahapon guys. Malalim din kasi ito dito kahapon. Halos hindi dito madaanan ng sasakyan. Yun ang pagkakaalam ko. Kasi experience ko na dito eh. Yung mga, mga isang dekada na rin yun. Dito, yung baha. Grabing lalim dito. So, napaisip ako doon sa ano mga barrier, bakit nakatumba? Samantalang eh, ito naman ay mga kuwanto, mga simento. Hindi naman siguro kaya itumba yan ng uh, tubig alon. So, ayun, baka naman siguro sinadya guys. So guys, ito, umaambon na. Umaambon na guys. Eh, ano natin yung hood ng kapote guys. Ilagay natin yung hood ng kapote. Yung side stand ng uh, rider. Oh. Boss! Boss! Stand! Suot natin yung hood ng ano, kapote.
Ayan na guys, umpisa na naman ulan guys. Ah. Okay lang, mabutan tayo ng ulan, napakaputi na rin naman na tayo. Kailangan natin pumasok sa trabaho guys. Dahil wala tayong mapakain sa ating pamilya. Kung hindi tayo sa trabaho. Eh, dito lang tayo umaasa guys.